Signal.
Ay, marunong.
Mga kachat.
Kaya.
Ganda yan, sir. Ang ganda yan. Uy, parang kami yung ako yung naglaro. Hindi ka ba rin, hindi pa nga ginagawa.
Ganito. Hindi ko sinuot yung ano ko. Jersey ko. Baka may laro tayo bigla eh.
Oo nga, ano.
Mamaya. Ito pala. Pasig.
Bakit?
Mamaya tayo mag 17 under do. Si Chog Moral. Si Chog Moral kalaban.
Sige, ano to?
Chog Moral. Solid yun, tropa. Nagagawin, Chog.
Kaya nga. Hindi ko kilala yung mga sinasabi niya.
Sabi ka na dyan ba? Dito kayo.
Malapit lang pala kayo dun sa bagay eh. Court dun eh.
Bola lang, bolang bola. Oo nga, dito. Bolang bola. Magaganon ba yung pa ako?
Court ka na agad no.
Di mo lang.
Sir, nag-vlog ako dati, sir eh.
Sino?
Pakita mo ba yung nangkikiss ka ng mga babae?
Oh, dito.
Kasama ko sana, sir.
Bola.
Dito YouTube ako dati, sir.
Di ba si Master Lee?
Sile, mas.
Anong letter?
Tito mo ba yun?
Hindi ako gusto dati, sir, yung mga vlog-vlog, sir.
Opo.
Diyan ka lang.
Sama ka dun.
YouTube.com. PH.
Bola. Good.
Maliit ka pa nun.
Okay. Di, sir, may page ako dati, sir.
Ule!
Tumangkad lang naman eh. Uno TV, sir. Tingnan mo, sir.
Grabe. Solid laban, pre. Patman.
Hindi, talaga iba-vlog ko tong training ngayon.
Uy, wala ka. Slow mo lang. Slow mo lang. Slow mo.
Sa'yo na, Iglopa.
Ang kapitan.
Patmani, no?
Oh! Yeah.
Ano, ting kaya pa?
Ayun na, iwan na.
Oy, ah.
Diyan, sir.
Ay, dalawa.
Nakabad.
Sabi nga ni Globas, si kapatid niya.
Taga dito lang ba yung Siglopas?
Taga ano yun?
Kalmado yung grabe, kaya pala ganyan eh, oh.
Kakalab.
May cutex yung ano, <laughs> kuko sa paa. Puti.
Good.
Naunahan si Justin.
Parehas yung kaliwa.
Siya pa, siya pa.
Pasok na naman bukas.
Wala, wala.
Exam ba bukas?
Kahit periodic test. Oo nga pala, ano, periodical bukas.
Kala ko tapos na. Kala ko tapos na, nag-exam na kasi.
Basketball lang alam.
3-1.
4-2. 4-2.
3-1 pa lang.
First hanggang fourth pa naman yun, no? Laro tayo bukas. Tatrabaho sir. Pailo kami bukas. Kaso galit tayo, sir mo eh. Bye. Nambugan ko daw siya.
Sino? Sir? Kaya tinripan namin yun. Pinapatay nga namin nila pag dyan na nagtuturo. Ate, panoorin mo yung video, pre.
Uy, wala, pre. Wala, wala.
Tuod. Nagagalit siya. Okay, no.
Kapatid.
Pagkasama yun, ako lagi trip na eh. Tripan lang kami, yung tawa rin lang na ano.
Hoy!
Yung tawa ko.
Ano ba yung video?
All lang. Ang sakit yung pag-save ko dun, yung panapos.
Kasi, ano pa eh.
Pwede na.
Umuulan pa kasi, kaya hindi pa eh.
Simot lang talaga ng ayop. Ayun na, ayun na.
Ano, pre? Asan ba yung pinatay mo ilaw, boy?
Wala.
Wag na, baka gaya.
Oo nga, nakita niyo ba yung vlog ko? Sabi nagagalit ako yung teacher namin. Ko sa teacher ko. Kasi po, wala pong PT na klase ko.
Hoy! Ito, ay, ka dyan. Tumawag eh.
Ako lang po ay meron. Pero nagalit pa rin po siya kasi binasa ko. Vlog ako. Na talaga mag-vlog ako ngayon eh.
Dapat nag-vlog ka ngayon.
Mag-content ka nga kasi, sayang naman oh.
Dapat nag-vlog ka na ngayon eh.
Si Vince kasi.
Saan ba si Lightning Time?
Pero may intro na ako, di ba? Di ba, nag-video ako. Pasok ko sa CR. Pagbukas ko, tapos na ako ligo. Magtutuplas niya.
Magtututbrush na ako dito, guys. Boss Eds.
Nakita ko nga yung pumalit,
Di ba?
Ako big sa'yo.
mamamatay na rin.
May goma.
Hindi naman, sir. Pa din.
Wala tayong mano dun sa team.
Sa ano na yun, sir? April 6 sa ano? Sa Tanglaw.
Delikado naman pag nandun ka. Delikado pag nandun siya.
Dapat wala.
Wag ka lang daw mantitrip, pre.
Lagi pa naman sila nakatambay dun, no?
Ay, hindi. Tiga doon naman si Renzo eh. Tropa mo naman.
Wala nga siya. Nasa hospital nga eh.
Matagal pa yun, boy.
Mga my day niya daw.
60 vlog.
Mga my day ni Jesse.
Ano?
Oo nga, Jejimon. Nag-post pa yun, ano. Pero dati ganun ako eh. Yung profile ko, ano, oo.
Ay, talo ko sa Patmani. Ni Ampo.
Oo.
Sino kampi ni Ampo?
Si Casillo.
Sino yun?
Pansin natin ito.
Panis.
Si Jesse.
Sarbito.
Surboy si Jesse sa half court nila. Pwede na magpatmani sa half court nila. Kapon nga may nag...
Sa amin kasi mainit barangay sa amin eh.
Matatanda. Uy, grabe.
Sa amin, daming tapat man. Dinadayo. Ano to, PSC.
Okay na.
Wala nga sila buka eh. Anong buka? Ilang nyo?
Sino?
Yung parang matangkad doon sabay yung isa na katyo, mahaba yung buhok. Lalaki.
Uy, one.
Putang ina mo.
Huli lang, sayang.
Kaklase nila, Ping.
Uy, amin, bakit?
Kilala niyo ba yun?
Tinamaan ka?
Oo, oh, Tiga.
Baka na yung tinamaan ah.
Wala tulog na sayang.
Sayang.
Okay na, pas ko eh.
Magulang yun si Justin, bata pa. Kasing ko rin yan. Grabe na ano.
Daming kalmot ni Justin, oh. Kitang kita. Angat mo, angat mo.
Ang pasing ko rin yan pag titira.
Nakita niyo kanina yung kanya. Dami.
Daming kalmot eh. Kalmot na ng pusa yan, team. Asa tonta.
Ganda nun, no? Sayang!
Kalmot.
Ako eh, gaganyan eh. Gusto niya na daw yun eh.
Ang haba ng kalmot, parang pusa eh.
Pinipilit lang daw siya eh. Malaki daw kasi. Tapos, paano? Bulbul. Parang kulot.
Bulbasaur.
Lalakas to sir. Dito sir, yung bata na to. Natutulog sa court eh.
<laughs>
<laughs>
Malakas yan, kaya mapag 1v1 sa inyo yan.
Sure ball yan, gagi pre.
Lalakas yung bata na to. Natutulog sa tabi ko.
Kapit!
Wala, wala.
Lalas ka. Ano ba yan?
Ganda!
Wala! Wala pa.
Ano? Silang apat.
25K to. Ano, 50K.
50K yan.
Uy! Ay, giging ah. Yeah, ano bakit?
Wala.
Dito naman ah.
Oh, yan, nandun si CCTV phone.
Ayun po, sa board.
Wala, wala.
Upload na yan si Riley.
Message ka. Edit niya ako.
Tira ya, tira ya.
Jeremiah Gio ka.
Tira mo nga yan, Justin.
Pinsan ni Gumaraw.
Hindi pa ba talaga si Gumaraw?
Oo nga, pinsan ko nga yun. Tapos kapatid ko si Jero Kakagawad.
Ay, huli.
Ay, gag.
Okay ka.
Pala ko liga.
Taas mo ha.
Lakas mo, Lopa.
Kapatid mo, inaasar mo ha.
Egsopa.
Kapatid niya ba yan?
<laughs> Naniwala. Kapatid.
Baliw.
Kalma lang.
Wag, wag. Kaya natin, kaya na.
Si Albion nga, sinisiko na nakaraan, okay lang.
Paluin ko rin niya kasi pinalo ako eh. Sabi bola.
Yun no, grabe yun no.
Papatmani talaga yung galawan. Hindi, nagpapatmani yan.
Oh!
Bata ni Eris yan eh.
Pangpakmani.
Bata ni Eris yung coach eh.
Tangin, sayang pa.
Ayan ko siya, ayan.
Puta. Boom, naunahan pa rin. Bola!
Pani sa kapatid. Uy, tumalon.
Oh!
Foul.
Wallet oh, mawala yan.
Buta lalo. Oh. Kunin mo pa eh.
Sa school namin, may nagnanakaw eh, si Andrew.
Dito ka lang, puri.
Kilala mo yun ah?
Sino?
Si Andrew.
Dito ka kasi. Tinatawag naman ako nakakapit oh.
Sayang, yung kalbo. Yung matangkad.
Dito, puta ko na kasi ang bagal.
Kaklase namin.
Nice one.
Nagnakaw ng cellphone to sa
Dalawa.
Sino nakaw niya? Oo. Bumira. <laughs> Si Boy. May picture kami ni Fred, di ko lang minaibig eh.
Aswang.
Wala.
Wala!
Kami ka lang. Pwede. Pwede yun, pwede.
Sala ka ba?
Oo, pwede yun, pwede yun.
Ito lang ano.
Pwede yun.
Ginagawa ka tiligan.
Oo nga, pwede.
Sabi ba yan? Ano tawag doon?